Five financial I Q ng mga mayayaman. Una is increase cash flow. Kung kulang ang ating income, kailangan meron tayong other source of income. Actually, ang mga mayayaman may at least seven sources of income sila. Pangalawa is proteksyonan ng iyong asset. Ang mga mayayaman naniniwala na ang insurance ay investment. Pangatlo, i-monitor ang gastos kada buwan. Actually, ang mga businessman, ang mga mayayaman, meron silang financial statement. Alam nila yung income nila, yung mga expenses nila. Actually, may budgeting pa. And pang-apat, alamin kung paano magtrabaho ang pera. Kasi ito yung tinatawag na leverage. Hindi lang ikaw ang nagtatrabaho, may pera rin na nagtatrabaho para sa'yo. And of course, number five, mag-invest sa financial education. So, importante, alam natin kung paano mag-invest, kung paano ang insurance, how money works para ito ay mapalago natin.